<coughs> So ayan guys, no, ah gikan ko naghatod sa bata tapos ning uli ko sa balay naligo. Kay nabasa ko sa ulan. So karon mamalengke na sad ta guys kay kabalo man mga Friday karon. So Friday is a worst day for me. <laughs> Nabasa ko sa ulan, no, tulo-tulo. Ulan pa man gud siya gamay niya. Medyo gigutom ko guys. Mao nang magpalit sa tag pagkaon sa ubos uy kay gutom kaayo ako pamahaw ba. Nag-inom kog tambal na. Gutom man diay ko. So mao nang naganga ko guys kay naa ba ko'y ubo. <coughs> Naa ba ko'y ubo tapos kuan unsa ni nga mag murag kuan siya bagahi pa. So unya jud ni magkuan ko maglaga na pud ko atong akong giinom para mawala na jud siya. So before that, moadto sa tas kuan A T M kay naa ko i-deposit sa akong kuan para makapalit ta og kuan pamahaw. Ako diri sa kuan dai sa Great Wall City. Sarado pa ang mga kuan, mga shopping mall. So tinuod na wala na. Wala na ako madala ang akong kuan salamin. Nakalimot ko.
I'm just very happy.
So ari sa ta sa A T M, no. Hindi mga pulis sa man siya, no. So, deposit sa akong padali guys, no, para ano. So ayan, tapos na tayo nag-deposit. Deposit sa natong gamay nga kwarta para kung ano hindi magamit ba.
Oh, naa nay notification karon nga sa una wa ko kadawat mga notification. Karon kay naa na. Ay, thank you Lord God. Hallelujah. Salamat Lord nga na okay okay na ko guys. Importante jud nga mawala akong hilanat. Bahala na lang ng ubo og permi siya basta ang <coughs> hilanat mawala siya kay pag mahilantan ka guys, grabe jud kaludya imong lawas na murag di ka ganahan molihok. Sakit imong mga kaunuran, imong ulo grabe ka bug-at, di ka ganahan mokaon. So mao na ka problema nako sa kuan kanang ah naa kay gibati mahilantan ba. Ah, so karon guys kay gutom kayo ko guys, mohapit sa ta diri no, magpalit sa ta og kuan. Palit sa ta og makaon. Kaon sa ko kay murag hapdos ang tiyan ba. Sa nay oras, alas diyes na. Sa kay lami kaunon. Kaon sa ko guys kay murag mamatay ko sa gutom. <coughs> Gusto kog sabaw. Tapos diretso na dayon ko. Daghan magud niya siya oy. Tilawan daw nato ni siya. I'm just looking first. So tan-aw nato na siya. So ko. Auntie, uh,
Eh, 板面啊，板面 nicer.
bamiyan with rice? Have rice?
No, no dry. The sauce.
The noodles?
Uh,
You don't have rice?
huh?
You don't have rice? This one, ah?
This one, um, no, cannot dry.
Can with the rice?
Here no dry.
Ah, no rice. Uh, best seller.
Yes, what you want to order?
Where's the best, auntie?
All the best.
The best one?
Ah, 板面啊。
Bamiyan soup.
Having here take away.
Uh, having her, please. I'm, oh, I'm very hungry.
Eh, five dollar.
Having her. I want to eat her because I'm very hungry.
Ah, okay, five dollar. Five dollar.
Yes. So, kaon sa tanong. What is this? Huh? Oh. Bago-bago silang ano. Thank you. No need reset? Guys, kaon jud ko ani kadali kay mura na kog malipong.
Pero dili na ako mukuan ning kuan chili. Kamay ra akong chili kuhaon guys kay para kuan.
You never come here eat before ah?
Ha?
You never come here eat ah?
No. This is first time that I try.
Hmm?
This is first time that I try.
A lot of people come here eat, yeah.
I know. So quick ah. Thank you.
哇，按呢紧啊，紧我拢看无去啊。
Tinuod lang guys, kanindot sa ilang mga kuan bagi pang post din ha kanang nagabutang gani oh. Pero ang ilang ang ilang kuan, ang ilang unsa ni ngalan? Pagkaon tanawa. Kaniyo. Wa ko kasabot og unsa ni. Tangan nato og gamay seasoning para kuan. May test. Gusto ko og sabaw guys no, para manang mukaon sa tag sabaw. Mainom. So let's eat everyone. Kay mura gud kabuhi ko sa kuan. Nag-inom ako og tambal ngay ako nagkaon. Grabe ka pait. Pait ang kuan ba? Pagkaon. Hmm? Napay bulad. Mga unta ninyo. Murag way lami ang lasa jud. Ako rin ang gitanawan. Mao ni pagkaon guys sa mga Singaporean. Testing ra na ako kung sa lami. Dugay na ko makakaon ani.
Mao ni ang Singaporean na pagkaon. Waya ko ko waya ko nalasahan ba? Kuan siya kanang mushroom. Lami ang mushroom. Mm. Grabe ka init. Bayan oy. Tamis lagi lang mushroom ay. Way pakialam diri ah, guys. Ako ra gitanawan nila kay nag-video-video ko. Wala lang kutsara oh. Ada ko maglisod ka pagkuan. Grabe ka init. Ah. Haway ba ning kuan na oy? Kalisod magkaon ba yung mag chopstick. Rice, kuan man siya, rice noodles. Paningot ko guys ba.
Hindi paningot kung maayo. Kining masakit ka ba kay lami jud iinom permig sabaw. Kanang nag-aso-aso pa. Yung sila tanaw sa ako kay nagbidyo-video ko, pakialam ko ninyo oy. Aso pa oh. Di paningot mo ano. Ang lawa lang itlog nila. Ako lang yung katanawan ba? Kita ninyo ang huyas guys, so. Grabe yung huyas no. So bye na everyone, kana puno na akong cellphone. Thank you for watching guys. Bye.